Gising! Anong oras na? Anong petsa na? Gumising ka na dyan, Ida! T V na! At yan guys, tulog pa nga ang lola nyo. Ayan, napagod yan kagabi. Alauna na po kami nakauwi kagabi sa aming ano, kami service. Galing kami ng Obhor kagabi. Ayan, pagod na pagod yung lola nyo. Anong oras na? Alas nuwebe na yan. Tulog pa rin. Ayan na, parang gigising na. Gising na, uy. Ayan na nga, gigising na. Hmm. Ganyan guys, yung ano, lola nyo, antok na antok pa yan.
Video ka.
Ang hirap gumising sa umaga. Pero tanghali na yan eh, mga alas onse na ano, ano na yan, mag alas onse na ng tanghali.
Video ka sa akin.
Pero anong oras na kasi, parang ang sarap pang matulog, ang lamig-lamig pa ngayon. Good morning! Bumangon na nga ang lola nyo. At titignan natin guys kung anong laman ng ating ref ngayon kasi balita ko wala nang laman yung ref namin. Wala na kaming mauulam. Hmm, wala na kaming maiulam ngayong araw na to. Ayan guys, ayusin muna natin ang ating sarili. Ay, ang hirap itali, agay, agay. Ay. Naglungag sa ako guys. Ay. Yun guys, pinakita ko sa inyo yung ref namin, wala nang laman. Kaya meron itong mga ano namin, mga uh, madali lang orderan. Ayan, number one dito sa Saudi. Yan, Albaik. Nag-Albaik na kami. Oh, tamang-tama naman kanina, inabot sa amin ang aming salary. So, matik agad na ano. Kasi hindi ako nagsaya ako kasi tagaluto dito, tagasaing, ganyan. Eh, wala naman akong maisaing. Oh, may kanin, may bigas, pero wala namang maiulam. Eh, alam mo naman mga people dito, hindi kumakain ng walang ulam. Kaya, ayun, matik Albaik. Oh. Yan. Apat na yan. Ano yan siya eh, bali, four pieces ang laman sa isang ganito. Sa isang ganito, four pieces na siya. Oo, twenty-one real. Yan. May fries, may tinapay yan sa loob. Maliliit yung Albaik nila ngayon. Maliliit. Patay.
Mm. Malaki yan eh. Minsan maapaw yun sa laki dito sa ano. Ayun, four pieces ang laman nun, twenty-one real. Tapos ito, four. So, tag ano kami, twenty-eight kami. Kasi delivery charge is um, um, fifteen. fifteen, fourteen ang, uh, fifteen ang delivery charge. Kaya twenty-eight. Ngayon, ganyan na kami pagka ano, kasi mamimili pa kami mamaya or bukas ng aming groceries dito sa bahay. Ganyan, chip in, chip in kami dito kaya hindi kami masyadong hirap sa budget namin kasi nga chip in, chip in kami. Yan, sa ngayon, Albaik muna tayo. four pieces ang laman sa isang apat na chicken for four twenty-one real. Tapos, ano, soft drinks. Okay na siya. Dito para sa ano. Napaka-affordable to dito sa, sa Saudi yung Albaik. Ang dami talagang tumatangkilik. Lahat ng Albaik dito, siguro ilang Albaik, siguro, pas palag, estimate ko lang na Albaik dito, siguro mga two thousand stores na Albaik sa buong, estimate ko lang yan ha, sa buong Saudi na dito sa Jeddah. Pag pumunta ka sa Albaik guys, puno yung Albaik palagi. Hindi ka makasingit halos kung yung dating may, may, may ano na babae ka, mayroong ganyan. Ngayon wala na. Puro na mababae, lalaki, wala nang priority. Wala na. <laughs> Muli ba na lang siguro kung talagang ugod-ugod ka na na ano, yun, priority ka na. Pero sa ngayon dito, sa sobrang dami ng nag-order, nag-aaway-away na yan sila sa loob ng Albaik dahil sa dami, crowded talaga, sobrang may nakapila pa sa labas. Sobra ta kasi ang, ang Albaik, napakasarap naman talaga siya. Oo, ang lasa niya talaga, pa, patok talaga sa lasa ng masa. Oo, pangmasa talaga. Kaya ano, yan ang pinaka ano, alam ng mga ano yan, mga taga Saudi yan, taga mga Pilipino dito sa Saudi Arabia, sa Jeddah, kahit saan ba sa Saudi, may Albaik yan dyan. Oo, yan ang pinaka number one at napakadaling orderin yung Albaik. Kaya kami, pag wala na, ayan, tamang-tama, buti na lang nagbigay ng salary si sir. Kanina hinatid, ayon, naka-Albaik kami. Kasi tahimik kami, hindi ko sila ginigising pagka ganyang, apat kasi kami dito, hindi ko sila ginigising pagka ganyang, ano, kay wala mang, ano, anong gigising ko sa kanila, gumising kayo kung gusto nyo. <laughs> Wala tayong pagkain. <laughs> Ayun guys, nga, kakain kayo. Mamaya, i-ano ko sa inyo yung mga, ano namin, itsura namin, itsura namin <laughs> pag kumain talagang i-picture pa. Thank you guys. Thank you for watching. Bye! Ayan na guys, kinain na namin yung aming Albaik. Ayan, yung mga members of the Dragon Force. <laughs> Mga trabahante yan sa spa guys. Ito kami. Puro kami mga trabahante sa spa. Ayan, si Lovely. Ayan, si Lovely. Hi, Lovely. Hindi, magutom lang ang peg. <laughs> Annalyn. <laughs> Say hi to my vlog.
Mga hindi supportive guys, pasensya na kayo. <laughs> Hindi mga supportive. <laughs> Amin ay may isang natira. Ayan.
Hello, kaunta.
Hi guys.
Gutom eh, gutom.
<laughs> Ayan. Ayan, nagay gutom.
Mga gutom kami, mga gutom.
<laughs> Mga gutom.
Mga patay gutom kami.